Welcome once again to the town of Santa Maria, Pangasinan. Today is July twenty-seven, twenty twenty-five and today is my birthday. Okay, dahil birthday ko po ngayon mga kakoboy, samahan niyo akong bumili ng aking pandagdag handa para sa ating mga kakoboy. At tara, samahan niyo po akong bumili doon sa paborito kong bilihan. Yan po ay ang D C Meat Stall. Nakasisigurado, karne ay laging bago. Let's go!
Huh?
Hello Ma'am D C, magandang umaga po. Kawawang Cowboy po na naman po ng uh, Probinoy T V. Ma'am, birthday ko po ngayon. Uh, available po ba yung uh, paborito kong kinukuha sa iyo, yung bulalo, pinapaitan po at uh, balbakwa?
Ah, magandang umaga po, sir, and happy birthday po sa inyo. Tapos ano po, available po lahat ng yung mga paborito nyo, gaya ng mga bulalo, balbakwa, mga laman, lahat po available pa rin.
Ah, so available na available po, uh, bagong katay, sabi niyo po ano? Uh,
Opo, bagong katay lahat yan. Araw-araw po yan bago.
ah, araw-araw po. Ma'am, matagal din po tayong hindi nag-video. Marami pong mga katanungan kung magkano na po yung uh, presyo ng mga bil, uh, karne natin ngayon. Dahil birthday ko po ngayon, ay gusto ko pong malaman kung magkano na po ang uh, kilo ng bawat karne po ng uh, binibinta po natin.
Wala pong pagbabago, sir. Ganun, ganun pa rin po ang presyo niya. Yung dating laman, nasa three eighty to four hundred pa rin po. Yung papaitan natin, nasa three forty to three sixty. Tapos yung balbakwa, nasa two twenty to forty. Yung bulalo po, nasa two eighty to three hundred po. Depende po kasi yun sa cut niya, sir. Kaya may range siya. Tsaka yung sa bultuhan, yung maramihan.
Ah, bultuhan.
Ganun po.
So ibig sabihin po, halos dalawang taon na po tayong hindi nakita. Yung presyo mo po ay parang hindi po uh, tumaas na po, hindi po nagbago.
Hindi po. Ganun pa rin po, hindi po tumaas. Kahit medyo tumaas ng konti ang mga kuha namin sa mga baka, pinipilit po pa rin po namin maging steady yung mga presyo.
So presyong pangmasa pa rin po.
Presyong pangmasa po talaga.
Okay ma'am, uh, maraming maraming salamat sa iyo Ma'am D C at uh, nawa po lalong lumakas pa ang iyong uh, meat stall dito po sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan po. Uh, ano mo naman po ang masasabi mo sa mga viewers po natin at sa mga possible uh, customer po natin?
Uh, shout out po sa lahat ng mga viewers ni Sir. Tapos uh, subscribe niyo po siya kasi puro magaganda po yung mga content niya. Tsaka i-follow na rin po natin siya. I-share yung mga videos niya, ganun po. Tsaka yung mga gusto pong mamili dito sa amin, dito sa Santa Maria, Pangasinan, punta lang po kayo dito. Pag mapadaan po kayo, galing kayo ng Baguio, o kung kaya galing kayo ng mamasyal kayo ng Malico, pwede po kayong dumaan dito sa amin. Presyong pangmasa po talaga.
C Meat Stall, Manila.
Yung mga pauwi ng Manila, mga ganun po.
So ayan ma'am, maraming maraming salamat po.